So, magandang gabi po mga kababayan. It's quite late now. Sama ng sipon ko. Pag-usapan po natin itong tungkol sa ginagawang nawawala ang utak ko eh. Itong Quadcom na nag-resume po today. At ang pinag-uusapan pa rin nila doon ay yung tungkol sa kaso, sa issue ni Vice President Sara Duterte, yung tungkol sa kanyang misused na confidential fund na <clears throat> pilit niyang tinatalikuran. Kasi nga po, as of latest news, ay may mga tumakas na na dating mga staff, dating mga tauhan ni Sara Duterte na may kinalaman sa paghawak, pag-disburse ng mga nitong controversial na confidential fund ng Office of the Vice President at saka nung Department of Education nung si Sara Duterte pa ang secretary nito. So, although nahuli na naman yata, na late na naman ang aksyon itong mga otoridad natin kasi although sinabi nila na nasa lookout bulletin na itong mga <clears throat> pitong tauhan ni Sara, including Sara Duterte. Medyo binabantayan sila ngayon na para hindi na makalabas ng bansa dahil tinatakasan nga itong ayaw nilang sagutin na questionableng paggasta ng pera ng bayan. Eh, mayroon na pong nakalabas na eh. So, bakit kasi hinayaang makalabas? Tutulog-tulog ba? Sino ba ang natutulog dyan? Bakit nakaalpas na naman ito? Pero alam niyo mga kababayan, Itong mga tauhan ni VP Sara na nai-involve nga po dito sa controversy na ito, na ayaw sumipot doon sa Quadcom hearing, or shall we say kasi binawalan yata ni Sara Duterte. Sinabihan na wag mag-attend para <clears throat> sumagot. Iisang dating tao lang ni Sara ang panay nandoon, yung si Michael Poa. Although sa ngayon ang sabi niya, nag-resign na siya. Alam nyo, di ba mga kababayan, kahit nag-resign ka, okay, nag-resign ka, okay na rin naman yun, nag-resign. Pero, involved ka pa rin. Dahil nga, yung crime ay nangyari noong nandoon ka pa. So, involved ka pa rin. Sabit ka pa rin. Just like itong membership natin sa ICC na diniscontinue, pinutol ni ex-President Digong Duterte nung, was it 2018? Nung 2018, <clears throat> inano niya, pinutol niya ang ating membership sa ICC by himself, alone. Pero, yung kasi sa pag-aakala niya na maliligtasan niya yung dahil hindi na tayo member ng ICC, eh ligtas na siya. Eh yung pala hindi. Kasi, yung mga kaso niya, mga krimen na nagawa niya, nung panahon nung tayo ay member pa, eh, kailangan pa palang panagutan yun. O, parehas din itong ginagawa nitong mga tao ni Sara. Naku, alam niyo mga kababayan, yan kasi, yan ang mahirap sa paggawa ng mali. Na nung ginagawa mo yan, dahil sa natukso ka, dahil sa kung ano-ano mga benepisyo ang matatanggap mo, malaking pera, makakatulong sa matutupad yung kung ano man mga ambisyon mong, mga ambisyoso mong pangarap, mga luho sa buhay, kaya mo pinatulan yan. Without knowing, without even realizing na in the long run, someday, somehow, eh, sisingilin ka niyan. O, tingnan mo yung nangyari ngayon. O di hinahabol na kayo ng kasalanan na ginawa ninyo. Yan ang mahirap sa tao. Sa panahon na, sa oras na ginagawa yung mali, nakakalimot.
O ngayon, dahil dito sa nabuking, na-expose ito mga kalokohan na ito, na ang promotor ay si Sara Duterte. Kung hindi naman kasi si Sara Duterte ang may idea niyan, hindi naman sana mapapahamak itong mga kawawang staff na ito. O ngayon, natatago-tago kayo. Kasi, alam nyo, kahit na nakagawa para sa akin, ito para sa akin lang. Opinion ko. Okay, nagkamali din yung mga staff. Mali, dahil nakiayon sila, nakisabwat. O na pupwede naman sanang hindi sila nakiayon, hindi sila sumang-ayon. Pero, hindi rin natin masasabi mga kababayan na during that time, hawakan ni Sara Duterte. Maaring natakot sila, na-pressure, pinressure, tinakot, natakot. Kasi siyempre kasama na doon yung promise ng malaking, alam niyo na, malaking amount na kapalit na magtutupad ng inyong mga kung ano-anong mga unreachable na mga pangarap. So, sana kung yung leader na sinamahan ninyo ay mabuting tao, wala sana kayo ngayon sa sitwasyon na ganito. Dalawa lang yon. Nakiayon kayo, tinanggihan ninyo yung tukso, or di, wala sana kayo sa ganitong sitwasyon na ganyan. Pero dahil natukso kayo, or shall we say baka na-pressure, tinakot, natakot, dahil maaaring alam nila kung ano ba ang anong kakayahan nito ni Sara, eh, kaya nga nito mamugot ng ulo ng presidente. Ngayon, o di ngayon, hindi lang naman si Sara ang nahihirapan na problema. Pati kayo, staff. Pero alam niyo kung ako, okay, natukso ako, nakiayon ako, nagkinabang ako. Pero sana, kung ako lang ha, kung ako, hindi ako magtatago. Haharapin ko yan.
Aaminin ko. After all, kung sakali man na masintensyahan ka, siguro mas mababa. Kasi hindi naman ikaw ang mastermind. At saka, di ba kapag ikaw naman ay umamin sa kasalanan, medyo bumababa ang sentensya. Kaysa naman ganyan na tatakas kayo, mangingibang bansa, pupunta ka ng maybe Amerika, magtatago. Ba't akala nyo ba hindi kayo kayang habulin ng gobyerno? Basta pumunta kayo sa bansa na friendly, ally ng Pilipinas, pwede kayong habulin. Pwede habulin yan kung gugustuhin ng gobyerno ng Pilipinas. At saka hanggang kailan ka magtatago? Diba? Nakapagtago, nakatakas ka nga. Eh, nung nandoon ka sa pinagtataguan mo, mayroon ka ba namang peace of mind? Walang ibang pinakamagandang move na dapat gawin para magkaroon ka ng eternal peace of mind. Eh, yung harapin mo yung problema. Di ba mga kababayan? Harapin mo. Kung may mali ka, aminin mo. Panagutan mo. Di ba? Kaysa yung natatago ka, nagtago ka, naligtas mo man yung iyong physical na katawan. Nailigtas mo yung katawan mo sa kung anumang posibleng parusa. Kumusta naman yung reputasyon mo? Kasi the mere fact na ikaw ay tumakas, di ba? Sabi nga, flight is a sign of guilt. Dahil sa tumakas ka, nagtago ka, ibig sabihin lang, walang ibang ibig sabihin yan, kundi guilty ka. At ang tanong, hanggang kailan ka magtatago? O, sino bang nagtatago? Ikaw? Ikaw lang ba? Kasama mo pamilya mo? Kung hindi mo kasama pamilya mo, di iniwanan mo yung pamilya mo, mga anak mo. At saka yun nga, kasi pag nasira ang pangalan mo, ang reputasyon mo, hindi lang naman ikaw ang magsasuffer. Di ba mga kababayan? May mga madadamay eh, mga anak mo, kamag-anak. Mga kamag-anak, lalo na mga anak. The best thing to do is harapin ang problema. Maging matapang na harapin ang problema. At kapag hinarap mo ang problema, umamin ka sa mali mo, ang tao naman po eh mapagpatawad eh. Lalo na mga Pilipino, mas hahangaan ka pa kung inamin mo ang kasalanan mo at tinanggap mo ang parusa. Di ba? Kaysa na may tatakas-takas ka, bakit hindi ka ba makakalimutan ka ba?
Never makakalimutan yan ng tao. At ang masama nga po, hindi mo masosolo yung masamang implication ng ginawa mo. Eh may pamilya ka kasi. Pamilyang madadamay, lalo na mga anak. Oh, ito naman si Sara Duterte. Buking na buking na mga kababayan. Wala nang takas. Bistadong-bistado na eh. Walang ibang magandang dapat gawin kundi harapin. Harapin, aminin kung may dapat aminin, which it seems talaga kailangang aminin. Kitang-kita na eh. Hindi eh. Ang ginagawa eh, kabaliktaran, mas lalo lang napapasama mga kababayan sa ginagawa ni Sara, itong pamilya Duterte, imbis baga na bumaling sa kabutihan, kasi naman po, ang hindi naman tayo perpekto ang tao, di ba? Lahat naman tayo nagkakamali, lahat tayo natutukso. Sabihin na natin natukso. Oh, natukso ako. Pero, pwede kong isuli ang pera. Siguro ko naman maabswelto ka eh. Kasi pinag-uusapan lang naman dito yung pera eh. Ibalik mo yung pera. After all, 125 million or 612 million, kayang-kaya nyo namang isuli yan eh. Ang dami nyo nang naipon, for sure. What is 1 billion? Kung ako ang nasa kalagayan ni Sara ng Duterte, yung hinahabol sa akin ng gobyerno na 612 million, isuli ko, doblehin ko pa. Kasi, alam naman natin, dami-daming pera ng Duterte. For sure. Ito, barya lang ito. Kumbaga, itong winaldas na to ni Sara Duterte. Barya lang yan eh. May trilyones yan yung tatay niya. Kaya, alam mo siguro kung yan ang gagawin ni Sara, baka bumago pa, mabawi pa niya yung nasisira niya, sinisira niyang pagkatao niya eh. Baka hangaan pa siya ng tao. Pwedeng i-absuelto siya ng taong bayan.
At pag ginawa niya yan, malay mo, baka nga pati yung 2028 maging positibo pa. Kasi ang tao naman po mapagpatawad eh. Isoli mo kung may kinuha ka, isoli mo, humingi ng tawad. Natukso ako. Sino ba ang hindi natutukso? Si Kristo lang siguro ang hindi natutukso. Eh tayo, mga ano tayo eh, mahinang nilalang eh. Eh kung tutuusin, si Sara lang ba? Si Sara lang ba ang dumidispalko ng pera? Ang daming politiko dyan, oh. Come on. Nakapagtataka nga kung bakit si Sara lang, ano? Si Sara lang ang tinutusok. Although maintindihan natin kung bakit eh. May halong politika, siyempre. May halong politika. Pero ang ibig ko sabihin, yamang inuukilkil ninyo si Sara Duterte, siguro eh, umpisahan na rin na pati yung mga iba. O bakit si Bong Revilla, si Jinggoy, di ba may mga kaso yan na plunder? Sus. Lahat na. Malalaking pera din pati ang mga dinispalko ng mga yan. Bakit si Sara lang? Ang pagkakaiba rin naman kasi mga kababayan kay Sara, eh imbis na manahimik or magpakita ng kababaang loob, eh nagyabang pa. Kung ano-anong paninira, pananakot, pambabastos ang ginawa. O di siyempre mas lalong na-trigger yung galit ng tao, ng mga mambabatas. Kaya siya dinidikdik. Ang galang-galang ng mga congressmen sa dito kay Sara Duterte nung the first and second time na nag-appear siya doon. Pero anong isinukli niya? Kabastusan. O, sino ba naman ang hindi magagalit? Pagkatapos nun, hindi pa nakontento. Nagpa-press con pa. Kung sino-sino ang inaatake, atakihin sirain si Pangulong Bongbong Marcos. Pakialaman pati yung patay. O, di ba? Baliktad, mali ang values na natutunan or itinuro kay Sara Duterte.
Mali. Mali ang itinuturo. For sure, hindi ito, ako naniniwala ako, hindi ito solo na idea ni Sara. Hindi yan idea, hindi yan kanyang idea lang. May nagturo dyan. Oh, sino sa palagay ninyo ang pwedeng nagturo dyan? Sabihin na natin, oo, may naturalesa talagang kabaliwan itong si Sara. Pero mas lalong, imbis na mapigilan, mas lalong nainganyo. Sino ba ang advisor niyan? Di ba si Aling Maliit? Yang mga tungkol dyan sa pagkakaroon ng mga satellite offices sa buong bansa, palagay niyo, kaninong idea yan? I think hindi kay Sara idea yan. Kasi yung mga satellite offices, basically, ang purpose niyan is gawing campaign headquarters sa 2028. Yan sa palagay ko ah. And this early ay itinayo na kaagad, itinatag na. Libre. 'Di ba? Libre na campaign headquarters sa buong bansa. Ilan ba mayroon? 12 ba o more than 10 eh? Marami. Buong bansa dito nga sa Legazpi meron eh. So kumbaga, nagtatag si Sara ng campaign headquarters na sagot ng gobyerno natin. Libre. Kaya lang, hindi sana yan masisilip kung naging mabuting tao lang sana si Sara, hindi siya naging bastos diyan sa mga mambabatas natin. Kung nagpakabait lang siya. At kung itong mga satellite offices na ito ay ginamit niya bilang DSWD 2.0, yung bang talagang ginagamit niya na pangtulong sa tao as the original purpose, bogus purpose. Pwede naman sana eh. At saka nga, kung inayos, magnanakaw ka, hindi mo inayos. Well, ako, wala akong idea kung paano yan gagawin yung pagnanakaw na hindi mabubuking. Hindi ko alam. Hindi naman ako nagnanakaw ng <laughs> Ganyan. Pero kumbaga, nagnakaw ka pero kumbaga, you've committed a crime na hindi perfect crime. May mga pamamaraan yan siyempre, mahina lang yung biruin mo, yung mga sinasubmit sa COA na mga acknowledgement receipts, yung mga amount na pare-pareho, hindi nagbabago. O, kaya nasisilip eh. Pwede naman sanang hindi nasilip yung satellite offices na yan kung nagamit sa tama. Pero yun nga, nandiyan na, nabuking na rin lang naman. The best thing to do talaga mga kababayan is humingi ng tawad. Aminin ang kasalanan, humingi ng tawad. At the better option din is, dahil may kasalanan ka, ikaw na mismo ang mag-offer, mag-resign. Kagaya ng ginawa niya sa pagre-resign sa DepEd. O, natuwa yung mga tao, di ba? Alam niyo mga kababayan, hindi lang kasi marunong si Sara, hindi niya, wala sa kanyang vocabulary yung pagbaba ng pride. 'Di ba? Yung may ibaba mo yung pride mo. Muna. Muna. 'Di ba? Kaso, yung pagbaba ng pride, yung pagbabago ng kalooban, ano kasi, mahirap din naman yung gawin kapag hindi bukal sa kalooban. Di ba mga kababayan? Kailangan bukal. Bukal sa kalooban. Kaso parang mahirap yata baguhin ni Sara yung nakalakhan niya na klaseng upbringing, kung ano mang klaseng upbringing ang ibinigay sa kanya ng magulang niya. Di ba? Yung una yun eh. Kaya nga, kumbaga eh, bend the tree while it's still young. Matigas na eh. Yan na yung nakagisnan, yan na yung kinalakihan, yan ang nakasanayan. So, mahihirapan siyang baguhin yan. Lalo pa na kung hindi naman talaga inborn yung kabaitan. Kasi may tao na ang naturalesa niya ay mabuti at mabait, napasama lang along the way, along the path of life. Kayang ibalik yan eh, kasi natural mo yun eh. Pero kapag ang naturalesa mo ay kasamaan at lalo pa, pinalaki ka na ang kinalakhan mo is kasamaan, mahirap talaga.
Baka hindi kayanin ni Sara. Kasi parang ano eh, parang tingin ko siya yung tao na hindi marunong tumanggap ng mali, hindi marunong mag-sorry, hindi marunong magbaba ng pride, yung maging maamong tupa. Pwede siya magmaamong tupa yung peke. Pakitang tao lang. Pero yung talagang, ewan, parang nag-ano lang ako niyan eh. Parang suntok sa buwan. Kasi, ang natural ng tao, talagang lalabas yan. Kaya kung magkukunwari din lang naman na magbababa ng pride, magsusorry, kung hindi naman talaga bukal sa kalooban, eh, wala rin. Lilitaw at lilitaw din. Pero ibig ko pong sabihin mga kababayan ngayon, dahil wala nang kawala ito, dahil buking na buking na nga po. So, parang hindi niya kaya na panindigan itong mga mali na ginawa niya. So, ang gagawin na lang po natin is mag-abang. Abangan ang mga susunod na moves. Di ba ipinapatawag nga siya sa Quadcom? So, kapag hindi pa rin siya nagpakita doon para manindigan, eh, baka matuloy ang impeachment niya. Oh, sino ba talo? Kaya alam mo minsan mga kababayan, kailangan talaga natin na, minsan kailangan talaga nating magbaba ng bandera, magpakumbaba, maging yung humility. Parang wala siya nun eh. Yun lang. Parang wala siya nang, hindi niya alam yung word na humility. Di ba? So mga kababayan lang po, yan lang po ang gusto kong sabihin. Maraming salamat po sa panonood. <coughs> Grabe ang ano ko. Ubos sipon ko. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.